Kahalagahan ng pagtatanim sa mga syudad, binigyan diin sa isang summit na inilunsad ng Department of Agriculture. Layon nitong palawakin ang kamalayan hinggil sa urban agriculture na isa ring hakbang tungo sa pagpapalakas ng food security sa bansa, lalo na sa harap ng El Nino at banta ng La Nina. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Yes, Angelique, sinimula na ngayong araw ang Pagsibol Horticulture at Urban Agriculture Summit 2024 dito sa Makati City na layong itaas ang produksyon ng pagkain at mahikayat yung ating mga magsasaka na pumasok pa at pagandahin pa yung kanilang mga ani.
Makukulay, naglalakihan at malalago na mga prutas at gulay na ito, ibinida ng Department of Agriculture at Bureau of Plant Industry sa Pagsibol Horticulture and Urban Agriculture Summit 2024. Layo ng event na ipakita ang kahalagahan ng urban agriculture o pagpapalago ng gulay, prutas at mga halaman sa mga syudad na makatutulong para magkaroon ng kasapatan ng supply ng pagkain sa harap ng banta ng El Nino at paparating na La Nina.
As we need to increase production, we have to use all the land areas if possible. And ang maganda sa urban agriculture is nandun ka na sa market eh. Diba? So sana mapalaki natin to, ma-promote pa.
Nais din ng BPI na itaguyod ang horticulture o ang pagpaparami ng halamang ornamental gaya ng mga bulaklak na may malaking potensyal sa pandaigdigang merkado.
Globally, it's a billion-dollar industry na merong ganitong industriya na pwedeng pasukan. Pangalawa, kung merong interest, technical assistance is there. Pag nag-invest na tayo, paano ba natin ito ma-market? Na nandyan ang logistic support natin.
Bilang suporta, pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang event na binisita pa ang iba't ibang booth. Ibinida naman ng mga local farmer at stakeholders ang kanilang produkto at best practices sa urban agriculture at horticulture.
Angelique, bukod sa mga exhibit dito ay magkakaroon din ng palitan ng mga best practices para mas mapaganda pa yung produksyon ng mga halaman at yung mga ornamental products dito. Samantala, sa isang ambush interview naman kay Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Jr., sa kabila ng pagbaba ng produksyon ng palay sa unang quarter ng 2024 ay tiwala ang kalihim na makakabawi ang Pilipinas sa susunod na wet planting season at anihan. Tiwala rin siya na bababa na ang presyo ng bigas.
On average, I think the price should be lower by next month ng konti. Pero ang prediction din namin, towards the second half, pababa ang presyo sana ng rice sa international market. If world prices go down, definitely local prices should go down also.
At yan ang muna ang pinakahuling balita rito sa Makati City, Angelique.
Okay, so Clazel, sa mga interesado, ano, meron bang mga training modules ang BPI?
Yes, Angelique, may 400 million pesos na budget ang Bureau of Plant Industry para sa horticulture at urban agriculture. At alam mo, pag pumunta ka sa tanggapan nila, namimigay sila ng mga libreng binhi, whether yan ay pang vegetables or yung pang ornamental o yung mga palamuting halaman. At nagbibigay din sila ng libreng training. Puntahan lamang din yung website o yung Facebook site ng Bureau of Plant Industry para makita yung mas maraming detalye tungkol sa urban agriculture at horticulture. Angelique?
Hey, maraming salamat, Clazel Pardilla.